Maski bukas din mag-aasawa agad, pero tayo, natali po tayo. Kasi walang divorce sa ating bansa. Kaya dapat tayo talaga is dadaan ng annulment o judicial, what you call this, yung sa court, yung um, uh, from a divorce, uh, from a uh, from a divorce from a foreign country, hindi ho ba? Dumadaan din sa court po yun. Kaya mahirap mag-asawa, ano Kuya Rico? Pero kaya mayroong ganyan-ganyan.
Hmm. Sa mga gusto mag-asawa, makinig na lang sila, nanay. Ako ayoko na siguro. Pero kung ako kakalabitin, nanay, payag ako.
Oo. Pero ngayon malamig, dapat mag-asawa daw eh. Sabi ng iba eh.
Ah, ilan, nay? Isa, dalawa, tatlo, apat.
Eh naku, uh, mahirap na yun. Eh, ito din, baka mamaya eh, yung isa lang eh, konsumido ka na, mamaya madagdagan pa, another consumption pa. Oh, hindi ho ba? Oo.
Uh, go po.
Oh, di tama na yan. Kung talagang biniyayaan tayo ng marami, di okay. Kung biniyayaan tayo ng isa lang, okay din, di po ba? Pero ito ang buhay. Life has to go on, sabi nga nila. Kasi marriage talaga is really the union of man and woman, whether civil or church. Kaya ang divorce naman, dissolution ng ating marriage. It is a legal process, ika nga. Whether uh, sa civil yan. Kaya yung mga gustong pumasok sa tahimik, tahimik ba yan? Is, uh, mm-mm. sana mag-isip-isip sila ng hindi lang isang beses, mailang beses bago nila pasukin ang mga bagay na yan. Dahil napakadaling pumasok, ang hirap lumabas, ika nga. Pero swerte-swerte, hindi natin masabi, hindi naman lahat tayo ay matatakot. Pasukin at hindi natin alam kung magiging good or bad, ika nga. Oo.
Nay, nanay, sino magkakandak po nung seminar?
Kaya, opo, kuya. Alin po?
Sino po magkakandak ng seminar? May mga abogado ba? N G O? Whatever.
Ah, hindi po. Merong lawyer coming from the Philippines. Kaya maganda po yun. Magwa one-on-one sila sa uh, dadalo na may mga questions talaga. Tapos siyempre, meron siya sigurong ikukuhan. Hindi na nga ako nag-attend eh, dahil ayokong umiksi ang buhay ko at hindi naman ako mag-aasawa ulit. Sabi ko ganun, kaya dito muna ako. Yung anak kong pinapunta ko ron, tsaka yung mga ibang interesado na meron silang mga problemang hinaharap sa mga ganyan legal matters na kung minsan ang hirap, hindi natin masagot. Kaya dapat nila talagang pagtutukan ng pansin dahil hindi ba ang hirap pumasok ng pagka may problema. Pumasok ka lang sa abogado, alam naman ninyo. Eh, pag wala tayong knowledge ng ganyan, ibang-iba yung naituturo nila sa atin. Ang ating mga rights, ang ating ang ating, uh, anong pangalan nito, ang ating mga karapatan o kung saan, kung anong dapat natin gawin, kung ano ang ating dapat uh, uh, steps para maibsan ang problema natin sa ganyang mga legal matters na yan. Mm-mm. So, importante po ito. Nandito po, kaya yung mga gustong humabol din po doon sa ating embahada, nandoon po para makapakinig po tayo o malaman natin ang ating mga legal rights, ika nga, legal steps, what to do kung meron tayong problema ang ganyan. So, let's not talk about the problem. Pag-usapan natin ang positibo. Wala. Kaya nga tinawag na problema kasi pag may problema, may solusyon. Pag wala ng solusyon, hindi na problema, hindi po ba? So, it's not that big. Kaya, let's be positive. Let's have a good married life para wala yung problema ng divorce annulment. Di ba? It takes two to tango, sabi nga nila. So, dapat magaling tayo sumayaw. Ano, Kuya Rico, approve ka ba?
Correct kayo dyan, Nay. Sige. Tuloy.
Oo nga eh.
I, uh, i, po, ano mo yan? I, go, go, go mo yan.
Go, go, go lang, ano?
Oo.
Kaya nga, eh, ako hindi na ako marunong sumayaw, kaya hindi na ako mag-aasawa. Hmm.
Merong uh, nag ano dito, nag-message uh, sa F B. Hanggang uh, anong oras daw magsisimula na yan at anong oras matatapos yung seminar na yan?
Hanggang four po.
Ah, ayan, Marie Chris, hanggang alas kwatro daw po yan.
Mag-start sila ng ten hanggang alas kwatro po.
Gagawin yan sa sa Oo, sa Old Philippine Embassy ba, Nay, o sa Bago?
So, may lunch break yan, syempre. Dito sa bago po, sa Roppongi, sa multipurpose po.
Ah, sa Bago daw po. Okay. Ah, si Marie Chris ng uh, saan ba ito? Uh, Odawara. From Odawara may nagtatanong.
Mm-mm.
Okay.
Kasi, syempre, baka meron silang mga gustong malaman.
Opo.
Yan ang maganda.
Baka
At least ma maririnig nila mismo.
siguro siguro yung isang listeners natin ay ano to, gusto na din makipag-divorce.
Mm-mm.
Hmm, hindi ko alam ah, nagtatanong na yun.
Mm-mm. Kaya sabi ko, ayan, mabuti, ilan ang nagsabi din sa akin, nag- nag-remind.
Mhm.
Ayan. Tapos nasa website po natin ng announcement ng Philippine Embassy po.
Okay.
Nandoon po yan. Para nababasa po ng lahat. Mm. Ano pa po ang ating